Guys, for today's video, kakain tayo ng balatong. <laughs> Wala akong ibang ulam, guys. Wala kaming ulam ni Evelyn ngayon kundi balatong lamang. Balatong na healthy healthy to, guys, ha. Kung masasabi nyo healthy to, mayroon tong buto-buto, oh. Ilagyan ko pa to ng repolyo, tsaka pechay, at nilagyan ko rin ng carrots. Alam nyo guys, paborito ko yung carrot. Kaya kahit sa balatong nilalagyan ko ng carrots yan. Nagdilim ang panahon kasi nga guys, may bagyo dito sa Pilipinas, ay sa Taiwan. Yung pagkagaling ng bagyo sa Taiwan ay nagpunta sa Pilipinas ay nagpunta naman dito sa Taiwan. Kaya delikado yung buhay ko. <laughs> Delikado yung buhay ko <laughs> dito sa Taiwan kasi <laughs> malakas daw yung bagyo na yan. Kaya nga sobrang nakakasad kasi grabe ang pinsalang idinulot ng bagyo na yan eh, Kristine. Kung mapapanood nyo guys, talaga namang grabe ang bagyong pinsalang idinulot ng bagyo na yan ni Kristine. Kasi yung Kabikulan halos na yung lumubog yung lugar na yun na dinaanan ng bagyo. Talaga guys, sobra. At ayun na nga guys, pati yung bansa, yung ano, yung bayan kong sinilangan sa ano, sa Mulanay, Quezon. Grabe, amazing. Talagang parang lumubog talaga siya guys. Grabe. <laughs> O, ayun na nga guys. Habang ako kumakain ay magkwentuhan na lang muna tayo para may kapakipakinabang yung aking pagkain, yung aking gagawin content. Ay walang mukbang ngayong mangyayari kasi nga ito lang ang simpleng pagkain lang yung pagkain ko. Kung itatanong niyo si Evelyn ay nandun. <laughs> Ayun si Evelyn, nagbe-break muna kaming dalawa. <laughs> Oy, mag-hi ka na lang dyan kung ayaw mo magpakita. Ayan. Malamig na, malamig na dito guys sa Taiwan kaya
Malamig, naka-sleeveless.
Kaya naka-jacket si Evelyn. <laughs> Kaya naka-jacket na si Evelyn, malamig na dito sa Taiwan. Kain tayo guys. Alam nyo guys, mainit pa yung kinakain ko. Ang hirap kainin kaya, sobrang init. Ba't nakakain mo yan? Init na init. <laughs> Baka mapaso ako kaya hindi.
Hita.
Ha?
Hita.
Grabe, ang init-init siya. Evelyn, lakas ko ay. <laughs> Sarap ng balatong, guys. Siguro ako lang yung nakakaranas ng ganitong kumain ng balatong na ang daming lahok.
Ang sarap talaga niya, guys. Bahala kayo. Hindi naman sa nagkukuripot kami kaya kami walang ulam. Pero ma-healthy naman itong mga pagkain na to. Meron na nga eh. May kasama na nga karne. Oh, may buto-buto yan. Oh, ayan oh. Tapos kasama na yung gulay. Oh, di ba? Mix. Balatong mixed vegetable. Sarap, guys. Meron nga pala akong kwento sa inyo, guys. <laughs> May nag-ano sa akin, may nagme-message. May kwento nga pala ako sa inyo, guys. Alam nyo, guys, dahil may bagyo ngayon, may kwento ako sa inyo tungkol sa pusa. Alam nyo, guys, napaka-importante pala na may alaga tayong ano, hayop sa bahay. Pusa! Kasi yung pusa, nangangalakyat yung kung saan-saan. Kaya napaka-importante pala, guys, na may alaga talaga tayong pusa. So ayun na nga, guys. Ikwento ko lang sa inyo yung karanasan kong pusa. Nung bagyo na dumaan na Yolanda na muntik na muntik na kaming malunod na isang family dahil sa tidal wave. Alam nyo, guys, nung time na yun na ano, alam namin na may bagyo, pero hindi naman namin na nalaman na magkakaroon ng ganong tidal wave talaga. Kaya ayun. Nung time na yun, hating gabi, tulog na tulog kami, guys. Alam nyo, guys, yung pusa namin, umakyat na umakyat dun sa aming ano, sa aming, ano siya, nag-ingay ng ingay, nag-ingay ng ingay, nag-ingay siya talaga, umiyak, parang nagsisigaw siya na, "Uy, magsigising kayo kasi may ano, may malaking tubig," parang gano'n ang sinisigaw niya. Sigaw, iyak nang iyak siya na, ano dyan, no, nag-ano siya, nangangalakyat siya doon sa loob ng aming, yung mga ano dyan, basta yung lahat ng maakyatan niya doon sa taas namin, inaakyat niya at sigaw ng sigaw siya. Yung pala ay mataas na yung tubig. At dahil nung una, yung bahay namin talaga, uso pa yung hagdanan na, hagdan namin nung kasi medyo may kalapitan kami sa ano eh, sa dagat, malapit kami. Pero malayo na. Kaso mo, 'di ba, pag nag-tidal wave ka, malayo ang naaabot ng ano, ng tubig ano. So ayun, nataranta na nga kami kasi bakit yung aming pusa iiyak ng iyak? Bakit sigaw ng sigaw? Na nangangalakyat. Naalaala ko pala, biglang sumagi sa isip ko na sabi ng pusa, ng tatay ko, yun, ng mga magulang ko nung araw, na ng mga lolo, lola ko, na tagapagligtas din daw ang pusa. So ang ginawa ko, binuksan ko yung pintuan. Pagbukas namin ng pintuan, alam nyo guys, yung tubig ay ano na, hampos na doon sa hagdanan namin. Na kung wawariin mo hanggang dito na yung tubig, oh.
Hanggang dito na talaga. Nakababa kami ng bahay. Buti walang alon. Talagang nang ganyan na yung tubig ng aming, ng ano, pag sa baba namin. So, thanks God kasi sa pusa kasi nakaligtas kami dahil sa pusa. Promise, totoo yan, guys. God swear na pusa talaga yung nagligtas sa aming buhay, sa aming family. Wala kaming binitbit kahit ano. Ang binitbit lang namin ay bata. Wala kaming binitbit. Yun lang, bata lang. Ikinandado namin yung bahay. Iniwan na namin yung bahay. Tapos yun, kitang-kita namin doon sa malayo na utay-utay na umaano yung tubig. Hindi naman naabos hanggang bubong yung aming bahay, pero kung nandun kami sa loob ng bahay, sigurado 100% lunod kami. Kasi wala kaming dadaan kung aakyat kami doon sa taas eh. Kasi saradong-sarado yung bahay namin, pinto laang talagang dadaanan mo dun eh. Kaya yun, pusa talaga yung nagligtas sa buhay namin. Hindi ko malilimutan yung pusa na yan, guys. Kaya I love pusa than aso. Kasi yung aso kinagat ako, ayoko ng aso. Promise, ayoko ng aso kasi kinagat ako niyan. So ayan guys, maging ano kayo. Dapat maging friendly kayo sa pusa kasi ang pusa ay magsisilbi din tagapagligtas yan. At saka, alam nyo guys, kung yung pusa ay mamahalin nyo lang sa inyong bahay, nagdarasal sila, marunong magdasal ang pusa, na sana yung amo ko ay yumaman at sana kami ay makahiga dun sa double bed at sana pakainin kami ng masasarap na pagkain. Yun ang dinadasal ng mga pusa, guys. Pero kung ang pusa ay aapihin nyo, kawawa naman yung mga pusa, di ba? Kasi may mga isip din naman yun. Sus, kung ayaw mo ng mga pusa, di ipamigay mo na lang, di ba? Kung masyadong nadadamihan ka na. So sa amin, guys, ayoko talaga ng maraming pusa. Kaya yung inalagaan namin ay lalaki lang kasi para hindi siya dadami. So magpakarami na lang siya sa labas, wag na lang doon sa amin. So ayun, importante talaga guys yung may alaga kang pusa kasi sobrang matulungin ng pusa, guys. Saka pwede mo siyang kalaro. Oo, totoo yan, guys. Promise. Oo, ayan, malamig na yung aking pagkain, guys. Kailangan ko nang kumain. <laughs> Matatapos na si Ivan kumain. Matatapos na yung isa, ayun, mauubos na yung pagkain niya. <laughs> Kaya ako hindi pa natatapos. Kadaldal-daldal ko. Hindi, nagkwento lang ako, guys. Totoo, guys. Maniwala ka sa akin.
Totoo yung sinasabi ko guys, mahalin natin yung alaga nating pusa. Talagang magliligtas ang pusa sa ating buhay. Di naman lahat ng pusa siguro, pero ewan ko. Pero masasabi kong ang pusa ay tagapagligtas talaga, guys. Ayan guys, ang sarap ng pagkain ko. Healthy healthy talaga ito. Sobrang healthy ng kinakain ko ngayon. Sa puno dito, oh. Ubos ko to, oh. Ayun guys, sana may natutunan kayo sa aking kinuwento. Sana mahalin niyo yung inyong pusa. Lalo na kung kayo ay nasa bukid at yung malapit kayo sa dagat. Malaking tulong yung pusa, guys, promise. Ang pusa, nagsisilbi din niyang ano, badya na kung baga may paparating na bagyo, malakas yung bagyo. Parang meron silang ano, meron silang nasa psycho nila yung nangyayari. Ganun, matalino yung mga pusa. Hindi ko naalala ko. <laughs> Mag-aalas 2 na pala. Yung binayad na pala, ipapadala ko sa ano. Kasi naandun yung mag-aanak ng Daramba sa amin. Tapos may mga materyales pa nga palang pinapabili si Rambo.
Thanks God.
<laughs> Kain tayo, guys. Sorry naman kung habang nakain ako, nagkwento ako sa inyo. At least may kapakinapakinabang yung ano, kapaki-pakinabang yung ginawa kong content ngayong araw na to. Hindi kumain lang ako ng kumain. May nasabi ako sa inyo na talaga na karanasan ko na hindi ko malilimutan. At yun ay nagiging silbing kapaki-pakinabang for everyone, o di ba?
Kaya si ano, may si Ma'am Lia Cat, shout out kay Ma'am Lia Cat. Si Ma'am Lia Cat ay mapagmahal sa pusa. Sobrang natutuwa ako sa kanya. Mahal niya, mahal niya yung mga pusa. Kahit yung mga pusang gala sa ano, sa kalsada, inaampon niya ni Ma'am Lia Cat at pinapakain niya. Kaya shout out sa iyo, Ma'am Lia Cat. Na proud na proud ako sa iyo kasi mahal na mahal mo yung mga pusa. Totoo yan, guys, may mga tao talagang mapagmahal sa pusa. Kasi nararamdaman nila yung presensya ng pusa, yung kabaitan ng pusa. Totoo yan. So, ayan na guys, maraming maraming salamat sa panonood. At maraming salamat sa isinare ko sa inyo na karanasan ko about sa pusa, kung paano at kung bakit kailangan nating mahalin ang mga pusa. Bye-bye everyone! I love you all. Bye!